Alright, good evening mga kamaster. Ah, magandang magandang gabi po. Araw po ngayon ng ah, Sabado ng gabi. Ah, sana naman panibagong vlog natin mga kamaster. Ang gagawin natin mga ngayon mga kamaster is mag-ano tayo niyan. Ah, ayan o. Linisan natin yung ano, ah, tubigan natin yung evaporator na yan kasi ito kasi loading area to. Eh, mainit to pagka araw. Pagka naglo-loading sila, mainit. Ah, dapat laging malinis yan dyan. Alright mga kamaster, samahan nyo ako mga kamaster. Yun. Ay, hindi pa nabuksan dito. Ay, wala na. Nakasagad na yan?
Yun, no? Right, hawakan mo muna, Roy. Baka tumalsik. Isara ko muna. Dito. Roy, patay mo lang, Roy. Yung, patay mo muna. Mga amoy. Tubig. Oo. Oh, malinis na yung tubigan. Yan, oh, mga idol. Punasan muna natin. Bagay malinis na. Right, bigyan ko sa lahat na lahat. Magandang magandang po sa ating lahat. Happy birthday pala kay ano? Kay Andat Piñas. Yan, oh. Ganda ng host ng Bima yun. Dami kasi mga tinapay mga master, kaya ilag tayo mag-ano ng tubig. Yan o, eh. Shout out. Yan o, ang daming tinapay oh. Ito pa oh, kabila. Kaya ilag tayo mag ano ng tubig, ah, magbasa. Buti yung likod ka mo, ano, medyo madali lang linisan. Ayan oh. Akala ko nilinis nila yung glass. Yung dos. Ha? Hindi, yung ano, likod, ano pa eh, yung may mga yelo pa eh. Yun, shout out. Uy. Kaninong host to, Roy? Sa gwardiya? Ito yung matibay na host.
Ah, ah, day, day.
Ano yan, putol?
Hindi, yung dinugtong niya. Ayun mga idol, ah, okay na yan. Malinis na natin yung ah, kabila. Ito yung importante niyan. Bago bumago. Ayun. Dapat pala. Kita natin. Yun, no. Ayan. Ayan. Para malinis, makita. Ayan. Di ba? Okay pa sa all right. Ayan. So, ibig sabihin, malinis na. Ayun na. Shout out to lahat. Linisan na lang ito mamaya. Agoy, agoy. Ito yung pandugtong natin. Alright mga idol, ah, maraming salamat to sa inyo lahat mga idol. So tapos na tayo sa ano, mission accomplished na tayo dito sa evaporator to kasi kanina yung blast, ah, nilinis nila doon sa yung blast doon, dalawa, nilinis yung kasamahan natin doon sa kanina umaga, pang umaga. So ngayon, ito yung titirahin natin saka yung isa pang ano, ah, evaporator sa loob. Right mga idol, ah, maraming salamat. Sana po hindi po kayo magsawa suportahan ang ating munting YouTube channel, Ormoc Master Vlog. At sana po i-subscribe, like, and share po. Saka pakipollow na rin sa ating uh, Facebook page na Ormoc Master Vlog. Blah, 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 blah. Ormoc Master Vlog. Maraming salamat. Bye-bye!